Jocelyn, anong wish mo sa Pasko? Ah,
Sana po makapag-aral ako.
sana makapag-aral na ulit. Eh, ikaw, anong wish mo?
Akin po magagamit. Sana po makapag-aral din po ako.
Ay, ayaw mo ng laruan?
Ayoko po.
Ayaw mo.
Gusto, gusto ko pong magtapos ng pag-aaral.
Sila ang magkapatid na dati nananawagan ng tulong para sa pagpapagamot ng may sakit na ama. Muling nakatanaw ng pag-asa dahil sa tulong ng mga kababayang nagmahal at nagmalasakit sa kanila. Mula sa Juan, Batangas, kung saan ko sila unang nakilala, ay nagdesisyong umuwi ng Tagkawayan, Quezon upang doon na manirahan at ipagpatuloy ang buhay nila. Nakakalungkot na ngayon sa aming muling pagkikita, ang magkakapatid na ito sa kanilang murang edad ay wala ng ama, wala ang sariling bahay na matutuluyan, di na nakakapag-aral, at maging ang gastos sa pagpapalibing ng ama, hanggang ngayon may utang pa rin sila.
Jillian! Jocelyn! Handa na ang damit mo, Jocelyn! Handa na ang damit mo? Susunduin na kita. Eh, asan si Mama?
Ay, nag-aaraw po.
Saan?
Kanluran.
Malayo.
Mhm. Mapaparating na rin po. Alas diyes po.
Alas diyes uuwi.
Opo. Nakakawa,
Paparating na.
Aba, aba,
nagitla ako.
Nakakagitla ko naman po eh.
aba. Anong ginagawa niyong dalawa?
Ako nagwawal.
Oh.
Si ate nasa tambayan nandun.
Saan nagwawalis?
Ano dyan oh.
Tot
May po, paparating na po si Mama.
Gitna ako.
Saan dadaan yun?
Diyan po. Diyan po.
Anong ginagawa, anong ginagawa sa pag-aaraw?
Kanluran.
Ano po, para, para pong magpuputi po sila ng ano.
Nangagolay.
No?
Doon po sa kanluran eh.
Patulat. Ay, nakaputi na sila ng patulat eh.
Maputi sila, sila.
Eh, ah,
Nakapat na puti.
nagtalo pa. <laughs> Ampalaya na lang, hindi ng patola.
Oh.
Kailan pa nag-araw si Mama?
<laughs> Kaganina po ano, kaganina pong umaga.
Eh, ilang araw na nag-araw?
Hmm. Nagitla ako kay Kuya Benji.
Oh? Kayo lang yun nandito.
Kami lang po tatlo.
Kami lang tatlo.
Eh, sina Lola, asan?
Nag-aaraw din po.
Nag-aaral po
Sayang ano, kung nakakapag-aral sana.
Nagwawalis ako na.
Oh, lo, lo, lo.
Akala ko si Tito.
Ako nga din kala ko si Tito Balot.
Andun.
Di ba sabi mo sasama ka sa amin?
Ako na lang po.
Ikaw na lang.
Ay! Ako!
<laughs>
Hindi ako! Ako nga din, hindi ako nakasama din.
Ah, lahat na kayo.
Ay! Oy! Oh, hindi ako sama.
Sa, sa amin ka muna, Jocelyn. Ha? Ah, gusto mo sa amin?
Ah, eh si ate daw.
Ako na lang.
Ayaw ko po.
<laughs> Ano, ano kinain nyo kanina umaga?
Ayaw ko po. Ano po? Biscuit. Biscuit lang po.
Lang po.
Bakit biskwit? Walang...
Nagkain din po kami ng pansit at ng ano, sinangag.
Kanin po.
Saan galing?
Nagsangag po si Tito Balot.
Ah, si Tito Balot?
Opo.
Kung nakakapasok sana kayo, ano?
Wait lang ako ah.
Opo.
Wala sana kayo sa bahay.
Opo.
Napasok sana.
Opo.
Kung kailan mo gustong pumasok?
Sa isang taon po.
Sa isang taon.
Sipi.
Pakita mo nga sa amin, saan kayo nakatira? Bahay ito ni Lola, ano?
Opo.
Ayan, bahay ito ni Lola. Saan ka natutulog?
Dini po.
Dito po sa katre. Dito sa katre.
Patingin nga ng katre mo. Diyan kayo natutulog. Sama-sama kayo ni na mama.
Opo. Ako po sa paahan. Sila po dyan sa taas.
May katsa eh. Kalit ng katulog po pag ganun. Kasi tayo.
Tapos ito, ito yung inyong lutuan.
Opo.
Bahay, bahay nga ito ni Lola, ano?
Mandahin daw yung apa.
Opo.
Mismong ina ng iyong mama.
Opo.
Malalim pala yun dito. Mag-iingat kayo. Nabaha dito, nak?
Opo. Diyan po sa baba.
Pag malakas ang ulan?
Opo.
Malalim iyo.
Madulas po dyan.
Kuha na dulos.
Ay, Manang Joshua. Manang. Manong Joshua.
<laughs>
Mga anong tanim ni mama doon?
Mga gulay.
Ano po? Patola po. Pa patola po. Saka po ampalaya po ata yun.
Ilang araw na siya nag-aaraw?
Parang
Si, nando,
Sabi dyan to eh.
ngayon pa lang po ata eh.
ah, ngayon lang nag-umpisa.
Opo.
Para mo ka nante.
Sige, tuloy yung pagwawalis. Okay lang. Bak nakakahiya eh, nakaabala ko sa'yo.
Ah, puyod-puyod pa nga.
<laughs>
Paparating naman na po sila eh.
Paparating na.
Opo.
Bakit umuwi tuwing alas diyes?
Ting oras na lang po. Ano po siya nagpasok eh, alas sais po. Alas sais ng umaga po siya nagpasok. Pag ah, alas siyete po siya nang nagpasok ng maga, ay alas onse po siya narating.
Pag alas sais, alas diyes.
Mm-hmm. Magsasaing na nga sana ako.
Magsaing na, sige. Kakahiya sa inyo, naabala ko tuloy kayo. <laughs> Ay, di walang ubos yung walis mo, Jocelyn. Hindi mauubos ang winawalis mo. Ayan, oh. Nasa ilalim kayo ng puno ng kawayan. Ay, si Joshua, anong ginagawa?
Wala po.
Wala po. Sige pong paglalaro.
Ay, naku, Joshua. Anong uulamin nyo ngayon, nak?
Di ko po alam.
Pero may bigas.
Meron po.
Salamat kay Lola, ano.
Opo.
Pagbubunot sana ako ng maliliit na
Pag, na, pag nag-aaraw si Mama, kayo nagluluto?
po. Pag minsan si, pag minsan po si Mama.
Pag nakakauwi na maaga.
Opo.
Hmm, di ba?
Ano agos?
Ito po, may- ito po yung mga bata, sanay na sanay ito sa gawain bahay kahit maiwan.
Puspuro yan sa kay Tita Emily.
Nakakalungkot nga lang po kasi instead na nag-aaral, ayan, nagwawalis si Aling Maliit. <laughs> Ganda, ganda ng ngiti. Ito naman si Aling Malaki, imbis na nag-aaral, nagluluto.
Ay, may
Ano hanap mo?
walang lighter.
Hindi kasi ako nagsisigarilyo, kaya ako'y walang lighter. Gusto mo sumama sa amin, Aling Jocelyn?
Ano si Mama niya?
Wala kang kalaro doon. Wala sa amin bata.
T V daw po. Ah!
T V lang ang meron, may bata sa loob ng T V. Tsaka ako, minsan nagbabata-bataan din ako. Oh, tawa eh. <laughs>
Wala pang tubig. Mamaya pa po.
Nandiyan baga sa ano, kulay.
Saan kayo nakuha ng tubig?
Ano po, nagpapatubig po.
Diyan.
Ito po ang...
Saan?
Ate, doon baga may tubig. Sa kulay itim na drum.
Ah, itong kulay blue?
Oh. Ay, ito pong, ano, black.
Kulay itim.
Saan, saan ang galing yan?
Ayun po. Ay, mamaya po baga. Yaman na, mamaya na.
Aling Maliit, miss nyo na si Papa?
Oo po.
Anong nami-miss mo kay Papa?
Ano po, po. Si po, kaya po, kaya ko po siya namimiss. Lagi niya po akong binibilihan ng biscuit kahit di naman po ako nanghihingi sa kanya.
Mamaya, bibilihan na kitang biscuit. <laughs> Ikaw, Aling Maliit, bakit mo nami-miss si Papa? Anong nami-miss mo kay Papa?
Hmm. Yung ano din po, yung hindi po kami kasi nanghingi ng biskwit, binibili po din kami niya.
Eh, ito. Anong nami-miss mo kay Papa?
Ano? Biskwit din po.
Ah, biscuit din. Eh, anong naramdaman nyo nung ano, nagkasakit na si Papa?
Wala.
Ano po? Naawa na po ako sa kanya kahit po nabagyo, naghahanap pa rin po kami ng mahihiraman ng bigas.
Oo nga, kasi po, nung narito pa sila sa San Juan, Batangas, di ba nagtatrabaho si Mama?
Opo.
Ah, siya yung gumagawa ng paraan. Kaya nga itong mga bata na to, di ba hindi kayo pumapasok noon para maalagaan si Papa kasi alam mo nga, nagtatrabaho si Mama. Nung nasa Tagkawayan ba kayo, talaga nagtrabaho pa rin si Papa kahit may sakit?
Opo.
Sa Maynila.
Hindi niyo sinab-, hindi niyo sinabihan na huwag magtrabaho?
Sina sinabihan nga po namin siya, sabi niya, hayaan niyo na at magkakapera tayo para para may bigas na, para may bigas kayo pag uwi ko. Sabi ni Mama, huwag ka na magtrabaho, nagpilit siya, hinayaan na po namin siya. Kasi po, nakakaawa rin naman po si Papa.
Talaga bang ano, nung, na, nung nasa Tagkawayan kayo, talagang dumadating yung araw, wala kayong makain talaga doon?
Opo. Nung tumagal na po ng tumagal, ano po, nahihirapan na rin po kami.
Natin
Kaya po, ano,
An- ano lang talagang hanap buhay niyo doon?
ano po, pag,
Pagwawalis po.
Yung nagawa kayo ng walis tingting?
Apo.
opo, tapos po pag minsan naglilikay po kami ng niyog para lang po may pangkain kami.
Kaya siguro si papa mo, nakita ayaw, ayaw kayong makita nagugutom, ano? Kaya kahit may sakit talaga, pumilit magtrabaho.
Opo.
Nagbubuhangin din talaga si mama mo?
Apo.
Nung umuwi na kayo dito?
Opo.
Nakikita nyo?
Opo.
Di, nan, natulong
Natulong din po kami.
Natulong po kami.
din. Eh, di ang hirap nun, mabigat yung buhangin ha.
Binubuhat namin po ni Mama. Kami lang pong dalawa.
Kayo,
Tulong-tulong kayo.
Opo.
kayo lang?
Oo, kami lang dalawa.
Nagbubuhat rin ako ha.
Katagal na naman na yun.
Punta mo sa kaluran.
Ayoko, nasira ng tubig dito, oh. Napatubig na nga. Kaso, ako na yan.
Kaso, andyan si Tita Mian eh.
Kaya kailangan kami gawin na.
Hindi yan.
Kaya ayusin natin, lagot tayo kay Mama.
Kasi pagsipag naman pala nitong aling maliit na ito, malaki pa sa iyo yung drum.
Mabigat yan, uy. Ikaw mo.
Tinataktak ko nga yung tubig.
Oh, ganito mo kaya. Akin na, hawak mo dyan.
Ikaw.
Madumi pala yan.
<coughs> Ba't tinayaw?
Pwede na pala kayo magtrabaho dalawa, no?
Ay, ayoko pa po.
Ay, nabubuhat mo nga yung drum.
Pagbuhat si ate. Ate, pingit ng timba, ate. Tingin ko sa timba. Tatanggalin ko yung nasa loob. Tingin ko sa timba, tatanggalin ko yung nasa loob. Bili.
Huwag na, hayaan mo yan.
Tatanggalin ko nga. Ay, lalagay ko na lang pala dito.
Huwag mo na ilagay para hindi mo
Ilagay ito doon, oh. Ang dami.
Kasisipag po ng mga bata na to. Kaya nga lang, sana makapag-aral. Sayang kasi. Ginagawa mo, Aling Jocelyn?
Lalagyan po ng tubig yung inumin ko.
Inumin yan.
Opo.
Website, nakikita na. Ilagay ko nga sana. Pero, magpapatubig na yata. Magpapatubig na kay tubig.
Sasaksak na sa mga ito.
Jocelyn, anong wish mo sa Pasko? Ah.
Nangagalit sa akin.
Sana po makapag-aral ako.
Sana makapag-aral na ulit. Eh, ikaw, anong wish mo?
Akin po ang magagamit.
Sana po makapag-aral din po ako.
Ay, ayaw mo ng laruan?
Ayoko po.
Ayaw mo
Gusto, gusto ko pong magtapos ng pag-aaral.
ayaw mo na, ayaw mo ng Jollibee? Mas gusto mo makapag-aral?
Ay. <laughs>
O bakit nag, para nag-iba isip mo?
Ay, tita, nasirit na!
Mas maganda pa rin na may Jollibee? Mas maganda pa rin na may Jollibee. <laughs> Tapos makapag-aral din, ano? Ay, ito, ito kayang isang ito. Joshua, ikaw, anong wish mo sa Pasko?
Ay, ito ang gusto niya.
Aral po.
Ano yan? Ah, mag-aral din.
Ah, bakit pinatay mo?
Ayaw niyo ng laro, ayaw niyo ng kaingay mo.
Huwag na. Huwag mo na isaksak, magramid ka.
Malamig naman, wag na mag-fan.
Magramid ka.
Kaya buhat ito. Tatanggalin ko naman ito konti.
Ayoko po ng laruan.
Mas gusto niyo mag-aral?
Opo. Ako na, ako na.
Ayaw, ayaw niyo laruan?
Ate! Ayan.
Ito! Yaman na, mahina naman ako.
Hindi pa rin puno, aling maliit.
<laughs> Sayang kung naandyan si Sheena, andun ulit sana tayo.
Ba't hindi niyo agad pinuno kanina? Hindi kaya.
Opo.
Ay, ito po yung ano, totoong kalagayan nila. Hinahayaan ko silang sila na gumalaw kung ano yung, yun. Ganyan talaga yung inyong pang-araw-araw na ginagawa.
Opo. Pag magpapatubig po. Pag minsan po, pag pinagwawalis po kami, nagwawalis po kami.
Nagbawas ka kanina.
Oo. Lagi hindi. Ay, oo.
Gusto niyo rin magkabahay?
Opo.
Mas masarap ba pag sariling bahay?
Opo.
Dahil?
Para, para po, para po, hindi na po kami manghingi sa lola namin ng bigas. Para po, ano, para po hindi na po kami,
Masarap pa rin na may sarili, ano, kumpara dun sa, siyempre kahit lola din naman, pero iba talaga pag may sarili pa rin.
opo. Opo.
Lalo ang dami niyo, di ba? O, tatlo kayo ni na Jocelyn, ni Joshua, si mama pa.
Ah.
Hindi ka napapagod? Ganyan talaga kayo araw-araw ginagawa nyo?
Opo, pag, pag magpapatubig po,
Ba't ano bang pakiramdam pag walang ginagawa?
ano po, um,
Hindi ka,
para po kung hindi natulong sa kapatid ko, tsaka po sa mga magulang ko, tsaka po sa lola ko.
mas masarap sa pakiramdam yung may ginagawa.
May ginagawa po.